Yun, ninakaw yung ano namin, dome strainer, oh. Ginamitan lang siguro ng martilyo. Lahat yung mga dome strainer na ilagay namin dito para sa ano, mga downspout. Ubos eh. Yan oh. Lahat to. Yan oh. Minartilyo pa. Dapat ito na lang yung ninakaw oh. Malaki-laki tong pera oh. Joke lang. Ito, yung mga dome strainer yung ninakaw talaga. Ito. Gamitan lang ng ano, martilyo. Matindi siguro ito yung pangangailangan. Yan oh. Ubos lahat eh. Hindi naman lang nagtira. Dapat ito na lang yung nakaw oh. Mga paralina. Ito oh. Grabe. Ginamitan talaga ng ano. Ito. Grabe talaga yung magnanakaw. Wala namang awa. Yan oh. Ubos. Ito. Meron pa naiwan oh. Yan na lang natira. Wala nang strainer. Ito na lang. Binigyan pa talaga ng ano, isa. Ito. Lahat. Malaki na lang pangangailangan siguro yung magnanakaw oh. Lahat oh. Lahat ng dome strainer. Lahat na yung nakabitan namin eh. Ang dami pala dito yung ano, magnanakaw. Kaya ubos, ubos yung ano. Lawak kasi nito.